Hi guys! Good morning! So, andito kami sa garden ngayon. Maaga gumising si Aling Maliit. Ayaw na niya matulog. Ito, magha-harvest si Papa ng pipino. Kasi may order. Hi! <laughs> Tingnan natin si Papa. Tabiro ka ni Papa, Wen? Ayan. Oh, ito dyan mo ni Papa. Ayan, na-harvest ngayon. At si Papa. Ayun. Ayun si Papa. Patapos na pala siya.
Taas na lang.
Pangmano nga harvest dito eh?
No.
Pangalawang harvest, medyo dumami na. Nung first harvest, 4 kilos. 4 kilos ba di ay? 4 kilos yung na-harvest namin. Ngayon, parang sobrang 10 kilos siguro to. Sundan natin si Papa. Uy. Yep. Yep. Oh. Ito, yung dahon niya dito. Sakto lang. Dun sa baba, mas makapal. Mas nahuli na tinanim to. Kaya konti lang yung na-harvest mo dito. Madami din siyang mga bulaklak. Kasi maliliit pa ganyan. Yun. Ayun. Sai. Sai. Okay. May pinya din dyan. Oops. Yung isa. Dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na yung namunga. Yan, sabay-sabay ko silang tinanim. Pero na-sprayhan kasi ng pang ano, herbicide. Kaya ganyan yung iba. Nahuli. Ayan, hintayin lang natin si Papa. Mas malagoy dyan. Parang beans. Dito, sakto lang.
Say! Makulimlim pala ngayon. Makulimlim ang panahon. Sunday. Pag may masobra dun sa order na 10 kilos, ibebenta namin dun sa church. Ay, hintayin lang natin si Papa. Ayun na si Papa. Pwede ta nagbasit ti maysa.
Ano na, bunga na dito. Di aliga nga to. Ito pang merienda niya. Yung dalawa.
<laughs> Nanagbatit. Ayan, pakita ko lang pala sa inyo.
Ano lang, pulbos na.
Hinuhugasan tong pipino para matanggal yung parang pulbos. Kasi pag hindi nahugasan, yan nyo.
Saka,
merong natatanggal na pulbos.
May mga lupa yung iba. Ito yung bunga sa may puno. Pinakababa.
Yan. Tas yung iba may mga nya, lupa. Ayan sinasabi niya.
Ah, dati kanan na.
Ito may damage.
Na,
Siyempre, sa tiyan na naman natin ang diretso nito.
Ano sa lupa yan?
Nadikit sa ano, lupa. Ayan. Ganyan lang ang process. Tapos, ilalagay dito sa plastic yung order. Ayan. Thank you so much sa nag-order. So, ulitin. <laughs> Ayan. Tignan nyo. Nung nahugasan na, naging shiny na. Kaya maganda paghugasan na din. So, ayan lang guys. Dito ko na tatapusin ang aming vlog. See you sa next harvest. Salamat sa panonood. See you in our next vlog. Bye! Kasla ka-size na DJ ko, pa, ampalaya.
Di ba yun? Ay.
Hmm?
<laughs>
<laughs>